Ito na guys, oh. Magulo na sa Pilipinas guys, oh. Grabe. Nagrarally na talaga sila. Daming tao sana. Huwag nyo namang batuhin ang mga kapulisan natin guys, kasi ginagawa lang naman nila ang mga trabaho nila. Hindi umabot sa arestuhan, sa pananakit. Ang inyong rally sana magtagumpay kayo. Sana. Grabe talaga. Ang daming tao. Oh. Saan kaya to banda sa Manila? Mendiola kaya to? O papuntang Mendiola? O papuntang Malacañang? Oh, dami talaga nila. Sobra.